Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon. 2 p.m. na po, eto na po tayo, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers, kaya sabay-sabay po tayo. Lucky, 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 lucky numbers. Lucky, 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 lucky numbers. Alam nyo ba ba't kumakanta ako? Kasi po, nakapagpanalo po tayo, maya-maya ipopost po natin yan mga kalaki. Eto na po mga 4-digit lucky numbers, ngayon pong alas 2 ng hapon. Ang dami pong nagpapamember, oh. Taiwan 3930 Malaysia 1877 Dubai 6654 Hong Kong 1287 Singapore 0498 China 1311 Texas 5278 Israel 0426 Las Vegas 1417 Alaska 9250 Saudi 2287 Japan 1553 Italy 3139 Germany 2968 Korea 3370 Greece 5455 Canada 1288 Mexico 9029 Australia 7314 New Zealand 6817 India 2892 Philippines 7275 Thailand 3136. Ayan po mga kalaki ang mga 4-digit lucky numbers. Tayaan mo na ngayon. Mananalo tayo. Claim it.